Ating ulam. Ayan. Magluluto po tayo na tinolang manok. Antayin natin na matuyo yung kanyang tubig at ililipat po natin sa ating pressure cooker. Ayan o. Ang dami mga boss. Ayan, hanguin po natin itong ano, ito, mga ito. At syempre, lalamutakin na natin. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Ayan, ang sarap nito mga boss. At syempre, pati ito. Ayan. Ayan, dami. Ayun pa. O, di ba? Ayan, tuyo na po siya mga boss. Pag ganyan na is pwede na po tayo magsabaw. Kakainin natin yan. Sarap yan mga boss. Yan po yung guya, yung dugo. Pasintabi sa mga hindi nag-uulam. Ayan. Ayan. Magmamantika na mga boss. Ayan, sarap po niyan pag masabawan na. Ayan mga boss. Tayo ay magsasabaw na. O, diba? Ayan. Sarap-sarap. Ayan, manilaw-nilaw na sabaw. Ayan, lilipat po natin yan mga boss sa ating pressure para mas mabilis po. At mabilis po tayong makakain. Ayan na mga boss, kumukulo na po.
Ayan na mga boss. Mag 5 minutes ay po pwede na yan mga boss. Ayan na, siyempre fast forward po tayo. Ayan. So, antayin lang po natin na humupa yung kanyang siyempre, ayan. Buksan na natin mga boss ka-idol. Ito na po yung ating ulam. Ayan, malambot na po yan. Ayan na, siyempre, pinakuluan natin. Ayan o.